Magandang araw sa lahat. Ako po si Dr. Javier Cruz, isang doktor na may 35 taon ng karanasan sa larangan ng medisina, at ngayon ay ating tatalakayin ang isang paksa na pamilyar sa ating mga kusina ngunit lingid sa kaalaman ng marami ang tunay na kapangyarihan, ang pambihirang bisa ng luyang dilaw. Marahil kapag naririnig natin ang luyang dilaw o turmeric sa Ingles, ang unang pumapasok sa ating isipan ay ang makulay na sangkap sa ating adobo sa dilaw, sa masarap na ginataang manok, o kaya naman ay sa mainit na arroz caldo tuwing tag-ulan. Ito ay isang mahalagang bahagi nga ating kulturang Pilipino at nga ating nga lutuin. Ngunit, ang tanong, hanggang saan nga ba ang ating kaalaman tungkol sa gintong halamang ugat na ito? Alam ba natin ang siyentipikong kapangyarihan na nakatago sa likod ng matingkad nitong kulay at kakaibang lasa? Sa panahon ngayon na napakaraming naglalabas ang produkto, mula sa mga kapsula hanggang sa mga inumin na nangangako ng iba't ibang milagro para sa kalusugan, madalas ay nalilito tayo kung ano ang totoo at ano ang eksaherasyon lamang para makabenta. Nakalulungkot isipin na marami ang nabibiktima ng mga overpromising na patalastas na nagdudulot ng kalituhan sa halip na kaliwanagan. Kaya naman sa komprehensibong talakayang ito, layunin kong bigyan kayo ng malinaw, tapat at siyentipikong pagtingin sa tunay na mga benepisyo ng luyang dilaw. Ating aalamin, batay sa mga pag-aaral at sa aking mahabang karanasan, kung ano talaga ang napatunayang epekto nito, paano ito gamitin sa tamang paraan para masulit ang bisa, at ano ang mga dapat isaalang-alang upang matiyak ang kaligtasan. Ang pinakasentro ng ating usapan ay ang aktibong sangkap nito na tinatawag na curcumin. Ang curcumin ang tunay na bida, ang siyang pinagmumulan ng halos lahat ng kabutihang naidudulot ng luyang dilaw sa ating katawan. Ito ay isang uri ng polyphenol na may matinding kakayahan bilang anti-inflammatory at antioxidant na ating tatalakayin ng mas malaliman. Unahin natin ang isa sa pinakamahalaga at pinakapinag-aralang kakayahan ng curcumin, ang paglaban nito sa pamamaga o inflammation. Ang pamamaga ay natural na tugon ng ating katawan sa pinsala o impeksyon. Ngunit kapag ito ay naging pangmatagalan o chronic, ito ang nagiging ugat ng maraming malulubang sakit na kinakaharap ng mga Pilipino, tulad ng sakit sa puso, diabetes, cancer, at arthritis o rayuma. Isipin ninyo na ang chronic inflammation ay parang isang maliit na apoy na patuloy na nagliliyab sa loob ng ating katawan na unti-unting sumisira sa ating mga selyula at organs. Ang curcumin ay may kakayahang sugpuin ang apoy na ito. Sa isang makabuluhang pag-aral na isinagawa sa mga pasyenteng may rheumatoid arthritis, isang uri ng rayuma kung saan ang sariling immune system ng katawan ang umaatake sa mga kasukasuan, hinati ang mga kalahok sa tatlong grupo. Ang unang grupo ay binigyan lamang ng 500 mg curcumin. Ang pangalawang grupo ay binigyan ng karaniwang gamot para sa rayuma. At ang ikatlong grupo ay binigyan ng kombinasyon ng dalawa. Ang resulta ay kamangha-mangha. Ang grupong uminom ng curcumin ay nagpakita ng mas malaking pagbuti sa kanilang kondisyon kumpara sa mga uminom lamang ng gamot. At ang pinakamataas na antas ng paggaling ay nakita sa grupo na pinagsama ang gamot at curcumin. Ipinapakita nito ang lakas ng curcumin hindi lang bilang isang alternatibo, kundi bilang isang mabisang kakampi ng modernong gamot. Ito ay isang mahalagang paalala para sa ating mga kababayan na dumaranas ng mga kondisyong may pamamaga, tulad ng rayuma o kahit na fatty liver. Ang curcumin ay isang mabisang pandagdag sa iniresetang gamot ng inyong doktor. Hindi ito dapat ipamalit sa gamot. Bagkus, ito ay tumutulong upang mapabilis at mapalakas ang epekto ng gamutan. Pangalawa, pag-usapan natin ang papel ng curcumin sa pagprotekta sa ating sistema ng panunaw, partikular na sa ating tiyan. Sino ba sa atin ang hindi nakaranas ng pangangasim ng sikmura, heartburn o kabag, lalo na pagkatapos kumain ng pagkaing mamantika at maanghang na paborito nating mga Pinoy? Ang curcumin ay nagsisilbing isang natural na tagapagtanggol ng ating tiyan. Gumagawa ito ng isang protective layer o harang sa lining ng ating tiyan na nagpoprotekta dito mula sa pinsalang dulot ng stomach acid. Bukod dito, napatunayan din na nilalabanan nito ang pagdami ng bakteryang tinatawag na Helicobacter pylori, H. pylori, na siyang pangunahing sanhi ng peptic ulcer at gastritis sa maraming tao. Kaya para sa mga individual na madalas makaranas ng mga problema sa tiyan, Ang regular na pagkonsumo ng luyang dilaw sa tamang paraan ay maaaring magbigay ng malaking ginhawa at proteksyon laban sa mas malalang kondisyon sa hinaharap. Pangatlo, isang aspeto na hindi gaanong nabibigyan ng pansin ay ang potensyal na epekto ng curcumin sa ating kalusugang pangkaisipan o mental health. Sa Pilipinas, unti-unti nang nabibigyan ng pansin ang usapin ng depresyon at anxiety. May mga bagong pag-aaral na nagpapakita na ang curcumin ay maaring makatulong sa mga taong dumaranas ng depresyon. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapataas ng antas ng isang mahalagang protina sa utak na tinatawag na Brain-Derived Neurotrophic Factor, BDNF. Ang mababang antas ng BDNF ay iniuugnay sa depresyon. Bagamat hindi ito gamot sa depresyon, madalas itong isinasabay ng ilang doktor sa mga iniresetang antidepressant upang mapabuti ang pangkalahatang kalagayan at mood ng pasyente. Ito ay isang patunay na ang kalusugan ng ating katawan at isipan ay magkaugnay. Ang panghuli at marahil ang pinakamalakas na kakayahan ng curcumin ay ang pagiging isang napakalakas na antioxidant. Para maintindihan natin ito, isipin natin ang isang bakal na kinakalawang kapag nababad sa ulan. Ganyan din ang nangyayari sa loob ng ating katawan dahil sa mga free radicals, mga unstable na molekula na sumisira sa ating mga selula. Ang prosesong ito ay tinatawag na oxidative stress at ito ang nagpapabilis ng ating pagtanda at nagiging sanhi ng maraming sakit, kabilang na ang kanser. Ang mga antioxidants, tulad ng curcumin, ang ating panlaban sa pangangalawang na ito. Maihahambing ang lakas ng curcumin sa makilalang antioxidants tulad ng glutathione, vitamin C at vitamin E. Dahil sa kakayahang ito, malaki ang papel nito sa pag-iwas sa kanser. May mga pag-aral na nagmumungkahi na kayang pigilan ng curcumin ang paglago at pagkalat ng mga selulang kanser sa katawan. Bukod sa cancer prevention, ang pagiging antioxidant nito ay nangangahulugan din ng benepisyo laban sa pagtanda o anti-aging. Ito ay partikular na mahalaga sa ating mga Pilipino na laging nakabilad sa matinding sikat ng araw na nagdudulot ng pinsala sa balat.
Ang curcumin ay tumutulong na protektahan ang ating balat mula sa pinsala ng UV rays. Higit pa rito, mayroon itong direktang epekto sa ating kutis. Pinipigilan nito ang sobrang produksyon ng melanin, ang pigment na nagbibigay kulay sa ating balat. Ito ang dahilan kung bakit mabisa ito laban sa mga dark spots na naiwan ng mga tigyawat at sa pagpapaputi ng mga pagkasomelasma na isang karaniwang problema sa balat ng maraming Pilipina. Ngayon, matapos nating malaman ang lahat ng magagandang benepisyong ito, narito ang isang napakahalagang katotohanan na dapat nating tandaan. Ang curcumin sa kanyang natural na anyo ay napakahirap maabsorb ng ating katawan. Ito ang tinatawag na low bioavailability. Dito nagkakamali ang marami. Akalain nila na sa paglalagay lang kaunting luyang dilaw sa kanilang pagkain ay makukuha na nila ang lahat ng benepisyo, ngunit hindi ito ganun kasimple. Ang sariwang luyang dilaw ay naglalaman lamang ng halos 3%, 3% na curcumin. Ibig sabihin, kung mayroon kang isang kilong luyang dilaw, 1,000 gramo, humigit kumulang 30 gramo, 30 gram lamang nito ang purong curcumin. Para magkaroon kayo ng ideya, ang mga dosis na ginagamit sa mga nabanggit kong pag-aaral ay mataas. Halimbawa, para sa cancer prevention, ang ilang pag-aral ay gumagamit ng hanggang 8 gramo, 8 gram ng curcumin bawat araw. Para makuha mo ang 8 gramong iyon mula sa sariwang luyang dilaw, kailangan mong kumain ng halos 300 gramo, 300 gram nito araw-araw. Iyon ay isang malaking tumpok ng luyang dilaw at halos imposible itong gawin. Dito pumapasok ang dalawang epektibong solusyon. Una, salamat sa modernong teknolohiya, mayroon ng nga produktong nanocurcumin kung saan ang nga molekula ng curcumin ay pinapaliit ng husto upang mas madali itong makapasok at maabsorb ng ating daluyan ng dugo. Pangalawa, mayroong isang napakasimple at natural na paraan na abot kayang bawat Pilipino, ang pagdaragdag itim na paminta o ang ordinaryong paminta na nasa ating mga kusina. Ang paminta ay naglalaman ng isang aktibong sangkap na tinatawag na piperine. Ayon sa mga siyentipikong pag-aral, kapag isinabay ang piperine sa pagkonsumo ng curcumin, ang absorpsyon nito sa ating katawan ay tumataas ng hanggang 2,000%, 2,000%.
Napakalaking pagkakaiba nito. Kaya ang simpleng pagbudbod ng dinurog na paminta sa inyong turmeric tea o sa inyong ulam na may luyang dilaw ay isang napakatalinong paraan upang masigurong nasusulit ninyo ang bawat miligramo ng curcumin na inyong kinokonsumo. Isa pang mahalagang usapin ay ang pagkakaiba ng turmeric powder, pulbos ng luyang dilaw, at turmeric extract na katulad ng konsepto ng tingbotnger sa Vietnam. Ang karaniwang turmeric powder na nabibili natin sa palengke ay simpleng pinatuyo at giniling na luyang dilaw. Ibig sabihin, kasama pa rin dito ang fiber, langis, at iba pang sangkap ng ugat. Ang fiber at langis na ito, kapag kinonsumo sa maraming dami, ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan, pagtatae o sa malalang kaso ay maaaring mamuo at maging sanhi ng pagbabara ng bituka. Sa kabilang banda, ang turmeric extract ay isang prosesadong anyo kung saan halos puro curcumin na lamang ang natitira at inalis na ang karamihan sa fiber at langis. Ito ang dahilan kung bakit mas ligtas at mas mabisa ang paggamit ng mga dekalidad na turmeric supplements o extracts para sa araw-araw na pag-inom kumpara sa pagkain ng maraming kutsara ng ordinaryong pulbos. Makikita rin ang pagkakaiba sa kanilang kulay. Ang ordinaryong pulbos ay may mas matingkad na kulay kahel o dark orange, habang ang extract o purified powder ay may mas maliwanag na dilaw na kulay. Para sa paggamit nito, hindi ko inire-rekomenda ang tuloy-tuloy na pag-inom sa loob ng maraming taon. Ang pinakamainam na gawin ay ang cycling o pagpapahinga. Halimbawa, maaari kayong uminom nito sa loob ng 1 o 2 buwan at pagkatapos ay magpahinga muna ng kahit isang buwan bago umulit. Ito ay upang bigyan ng pagkakataon ang katawan na iproseso ito ng maayos at maiwasan ang anumang potensyal na build-up. Sa kabuuan, ang luyang dilaw ay walang dudang isang superfood at isang biyaya na kalikasan na puno na mga benepisyo para sa ating kalusugan. Ang kakayahan nitong labanan ang pamamaga ay mahalaga sa pag-iwas at pamamahala ng sakit tulad ng rayuma. Ang proteksyon na binibigay nito sa ating tiyan ay malaking tulong laban sa ulcer. At ang pagiging malakas na antioxidant nito ay ating sandata laban sa mabilis na pagtanda at sa banta ng kanser habang pinapaganda pa ang ating kutis. Ngunit, upang masulit ang mga benepisyong ito, kailangan nating maging matalinong consumer.
Tandaan natin ang susi, ang bioavailability o ang kakayahan nitong maabsorb. Palaging piliin ang maanyo na mas madaling maabsorb tulad ng madekalidad na turmeric extract o supplements. At huwag na huwag kalimutan ang pinakamadaling bioavailability hack, ang pagsasabay nito sa itim na paminta. Umaasa ako na ang detalyadong impormasyong ito ay nakapagbigay sa inyo ng mas malalim na pag-unawa sa gintong sikreto ng luyang dilaw. Naway magamit ninyo ang kaalamang ito upang mapabuti ang inyong kalusugan at ng inyong mamahal sa buhay sa paraang epektibo, ligtas at siyentipiko. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment and share. At para hindi ka mahuli sa susunod nating video, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Ingat kayo palagi.